Tinalakay ng LGU Sultan Mastura at Ministry of Public Order and Safety ang mga hakbang para sa pagpapatupad ng Early Warning and Early Response o EWER Mechanism. Ang detalye sa report.
Pinangunahan ni Municipal Administrator Datu Rauf Mastura bilang kinatawan ni Mayor Dato Armando Mastura ang isinagawang pulong ng koordinasyon kasama ang mga kinatawan mula sa MPOS sa tanggapan ng Punong Bayan ng Sultan Mastura. Layunin ng pagpupulong na ihanda ang mga komunidad para sa Community-Based Early Warning and Early Response Mechanism na unang ipatutupad sa tatlong pilot barangay ng Barangay Solon, Tariken at Balut. Ang naturang programa ay nakatuon sa pagpapalakas ng kakayahan ng mga komunidad upang maagap na matukoy at matugunan ang mga posibleng banta sa kapayapaan at seguridad. Ayon sa MPOS, magsasagawa ang Special Operation Division ng Capacity Development Training, Early Warning and Early Response Rollout Activity sa darating na Nobyembre at 13 hanggang 14, 2025. Layunin nitong maitatag ang matatag at epektibong EWER structures sa mga pilot barangay upang higit pang mapalakas ang katatagan ng mga mamamayan laban sa anumang krisis o tensyon sa komunidad. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.